Kasi mahirap pag hindi natin i- ibaliktad to. Masusunog kaagad. Yan, meron tayong yan, nilaga na bungo ng baboy. Saka, ito, humba na naman. Kagabi, humba ngayon, humba pa rin. Meron pang natira. Ito na lang yung natira nating eh, ano, ihaw. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon at magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol. So, andito kami sa likod na naman ng tindahan ni Otol. So, mag-barbecue tayo dito, yun oh. Yan, sarap ng barbecue. Yan. So, nagpa-palit ako kay <laughs> Missus Ann kasi sobrang init na ng ano. Yan oh. Siya na naman, oh. So, ito na yung ating naluto at saka andyan na yung mga kasama natin, mga kapinsanan. So, sulitin ang walang trabaho, isang linggong walang trabaho. So, mayroon pa dito na hindi pa nasalang. Yan, oh.
Dali siya masunog, love.
Oh, kailangan ibaliktad mo yan palagi, B.
Gani, balik baliktad-baliktad na.
Oh.
Di. Oh, si Ka-idol na pod ang magkuan.
Yan kailangan ibaliktad.
Idol yan, ang lagi ay na din.
Mm, si Ka-idol, oh.
Oh, shout out kay kay ano, Kato. Kato.
Gwapa yung ate, oy.
Yan.
Wala pa lagi sila Ate Aling.
Kailangan i ano i
Wala man sila naingnan.
Ganyan oy, ni okay pa ito sa Ate Aling gani ha.
Oh?
kailangan ibaliktad palagi to kasi oh, pag hindi ikaw hindi ikaw ang magbabantay, sigurado masusunog to.
Oh, na ah. Hala. Oh.
Nadala ba na nila atong kuan?
Di gid na siya mag-bless. Tanawa. Lain kay siyang tinanawan.
Yan, kailangan natin baliktarin palagi mga ka-idol. Kasi mahirap pag hindi natin i ibaliktad to. Masusunog kaagad. Kaya kailangan babantayan mo. Oh.
Gapon ga gagaw dun sa gapon
Kaya shout out sa ating poging friend dito sa Matsusaka.
Lami lami ay lagi kang pangikan ba? Dito Toyohashi pa nagaluto ani ba?
Ha? <laughs> Saan?
Nagdayaw gid ang cook ni chef ba?
Saan?
Taga Toyohashi pa to eh.
Taga saan? Taga Toyohashi?
Dayaw eh. Iba talaga. Chef.
Chef.
Chef, chef.
Chef Kaido.
Chef mga ka-idol.
<laughs> Baka sip-sip ang labas nito. <laughs> Yan. So, meron din kaming ano dito, yung mga ulam. So, andito yung ulam natin na iba. Yan, meron tayong yan, nilaga na bungo ng baboy. At saka, gahanap ako kay Otol. Andito lang pala sa loob. Sabi, yeah, oh, yan, slice din ng pipino, saka litos. Yan, oh, sarap yan. Tapos may humba pa dito. Yan, humba na naman. Kagabi, humba ngayon, humba pa rin. Bukas, humba pa rin daw. So, ayan. At saka, si Bebe, oh.
Asang isa?
Ah, <laughs> napakyut pa siya, oh. <laughs>
Kato na ba ako na ko nani?
Oy, wag tayong, wag tayong mag-ano dyan, oh, tabi. Kasi mahirap na, oh.
Wala, mahulog.
<laughs> Oh?
Alas dose ta na gabi, no?
Oy.
Alas dose ta naguli, di ba?
Alauna.
Sa'yo pa di ay.
Ay, nana sila, wala nagpalibak.
Wag, wag tayong magtabi dito sa
Tulo raman ka kan. Ay tulo ka baso ay kan. Tulo ka
Ka kato, kato. Wag, wag kang tumabi dyan kasi mahirap na.
Yan, ni nipis na rin ba?
<laughs>
Nipis. Ganyan ni baga.
Ayan na.
Dili man ka isa ra ka ko na mag-usta magbali.
Ala, ala, tulungan na sila. Sige, kayo na naman dyan kasi tapos na yung turno ko na.
Hangin.
Pahinga din tayo minsan. Sila na naman, oh.
Ipadaplay na po
<laughs> Kayo na naman dyan, oh. Alangan naman, lagi na lang ako.
Kaya ano?
<laughs>
Kanina pa sana yun.
Oh. Dapat kanina pa kayo nagpalit.
Oh, to next, oh next. Karen, si Karen, si Karen.
Dapat kanina pa kayo dumating dito.
Oh, si Karen.
Nakarami na ako bago kayo dumating. Ano ba kayo? <laughs>
Ang supo man.
Nga nasa among tubangan karon nga makahatag kini og nourishment sa among kalawasan, O Lord God, o sa mga labi na, Lord God, maka mag, magka, gina-pray po namo, Father God, ang mga tao karon nga naa sa kalisod, Father God, ilabi na sa mga uh, poor, Father God, nga to provide their needs and their food, Father God, nga ma-prepare nila sa ilang table, Ginoo Lord. Kini amo ang gipangay gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Amen.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday. Wala palang birthday. <laughs> Banding lang pala to.
Di, di ko lang kaya dong.
Oh, mayroon pang mayroon pang natira.
Di ko lang, di ko lang kaya.
Ito na lang yung natira nating eh, ano, ihaw.
Dili ko lang. Di ko lang.
Yan, sarap ng ano.
Tama na na, dagan mo kayo na.
Wow.
Dagan na kayo na.
Sarap niyan. So, si Insan na lang ang nag nag-ihaw niyan kasi na, basa na yung ano, yung damit ko sa <laughs> init ng ng ano ba, apoy.
Oh, di ba ingon ko gabi, minom na ko?
So, kain na, kain, kain. Yan, kain, kain. Eh, kain na, kain. Kain, kain. Eh. <laughs> Ayan, kain na. So, kain na na mga kaidol. Yan o, shout out sa Poging. Oh. <laughs> Yan, hindi lang kami nagkita nito sa Gipo eh. Yung isang araw, <laughs> nauna silang umuwi. <laughs> Oh.
Wala na masakyan.
Sige, sige. I-attack na. Attack mga chicken.
Happy birthday!
<laughs> Happy birthday. Kain mga kaidol. Ito yung ulam natin oh. Oh. Tapos ito lang, oh, walang kanin. Mm. Oh, kain na kayo mga hindi kumain dyan. Marami. Ngay. Mm. Mm. Ito lang baby. Kutsara lang sa suit.
Gimarinate lang ang manok.
Kasi ang gasan ito.
Lami.
Dito lang.
Kuya mo marinate.
Hmm?
Lami pagka-marinate ba?
Hindi?
Nga si Huring-huring gibutang diha.
Lami pagka-marinate.
Ibutangan naman ako naglaway na ako.
Kami marinate kasi wala ko wala ko video ba?
Ha? Ha?
Wala ebidensya.
Wala ebidensya?
Marinate ba? Ship na ship.
Pero okay man kaya?
Alami na. Okay ba sa okay?
Susunod kay tila tilaan na ako na. <laughs> Kain muna tayo mga kaidol. Mm. Sarap kumain pag walang, walang rice. Ito lang. Ang problema nito, wala akong kutsara. Kaya nagkinamay, nagtiniil na ako ba? <laughs> Tawa siya oh. <laughs> Tawa siya sa mga... Mm, sarap.
May plato diri mo.
Mm. Sarap. Mm.
Nilagang bungo. Sarap. Ayaw mo makuha. Mm.
Madala ko sa imong tigog ba idol?
Ganyan talaga pag gutom na. Wala nang, wala nang hinto-hinto na to.
Here, here.
Eh, diretso na to.
Here, gani, no.
Kakain lang kami ng bukog.
Malakad ka on? Ha?
Yan mga kadol, at tapos na tayong kumain. At saka nasa kilid na sila lahat. Oh. Sa yon. Yan, ibang grupo yan dyan. Dito ibang grupo din. Oh. Yan, siyempre. Shot-shot na. Oh.
Ay, pwede ba
Yung, yung kanilang bugoy, oh.
tanggalan mo socks, di na mag-go down ha. Okay?
Ano?
Di na mag-go down, kay gitanggal lang socks. Okay?
<laughs> Oh.
Tangka.
<laughs> Ayan. So, kukwentuhan ha. Siyempre, habang nagkukwentuhan, merong binubuhat. Eh, hindi naman mawawala sa atin yan kasi pag ganitong okasyon, minsan-minsan lang naman yung mga okasyon na mangyayaring ganito. Pag yung isang linggong yasumi, isang linggong walang trabaho dito sa Japan, yun lang ang time na magkita-kita kami mga magkamag-anak. So, ang ginagawa natin, banding-banding. Alright mga ka-idol, good morning. So, balik karugtong lang to ng video natin kagabi. Kasi hindi na tayo nakapag-video. Sigawa ng kasayahan ha. So, papunta kami doon kina tita, tita ko. Bibisitahin muna natin bago tayo umuwi bukas. So, ihatid kami ni Otol. Yan. Ah. Hala, where's my hat?
Nimo. Ano man dito? Ay, naaday dito.
Ah. Dala ni mo?
Dito.
Ah. Seatbelt.
Abre ya tayo tan. Sige na.
Yun. Mm, hatid tayo kay Otol. Magbabas lang sana kami, sabi niya, ihatid niya kami kasi may puntahan din siya. So, arigato. Iye. Ayan, punta tayo doon sa kina Tita Andrelena at
Walang sitaw.
Alright. Dito na tayo.
Salamat, be.
Ah. Ang dala.
Sarado na.
Arigato tal. Wow. So, ah, may tanim silang sitaw dito. Ayan oh. Ayos ah. May mga tanim pala sila dito. Oh. Oh, tanglad. Meron din silang tanglad. Oh, may mga tanim pala sila dito. So, sa mga nanonood sa mga video natin, ng mga past video, yung dating apartment na pinupuntahan namin. So, dito din tayo nakatira dati. Kay Ate Emmy. So, dito tayo, pasok tayo dito. Oh. Ayun.
Di ang kung asa ko pa
Ayo.
Good morning, guys.
Good morning, guys. Oy, madilim man ang tao dito. Wala mang ilaw.
Unsa?
Pasiga ka.
Walang ilaw.
Ilaw, jud, ilaw.
Ah, nagligid-ligid.
Hoy, nakita na ko na si
Ay, nagligid-ligid si Nanay. Yoko, si Nanay Liling, oh. <laughs> Naligid-ligid.
Sa sudan.
Sila to. Ara, na ba?
Ah.
Salad.
Dito na naman kami mang, ano, mang
Gulay.
Dati oh, na M T L oh, manok.
buraot. Oh.
Ay, may ara.
Oh.
Yes.
R O.
Ay, kadaghan, Ginoo ko.
Tiil sa manok, kahig. <laughs>
Daghana ni, uy.
Bangsi. Dati oh, bangsi o kuan, asuhos.
Oh. Na, ano os?
May upo.
Napa man may upo diragot?
Ayan.
Gahay man iyang upo ato ay magtiguang na.
<laughs>
Aw, ay, mga nagsangko na natin.
Di kay baga man ko kayang pa panit ba? Tanag yata man pud ni.
Ay, mag, kuha na na magsugod.
Ayan. Oh, si Nanay Liling, oh. Mm.
Hi! Bago nagbangon.
Magulay pa ni siya ante.
Ah, magulay ko na siya, kwaon lang ng iyang, kwaon lang ni iyang anak, tapos ang kanilang kwaon, oh.
Ano gahi iya
<laughs> Opo.
Mm. Ba, pero kuan ni riso no kanang kuan na.
Magulay ko na.
Ah, wala may, wala may sardinas.
Pangref lang sa ano isda. Okay ra yung sardinas. Amo to may sardinas ko na minapa, oy.
Ah.
Ako gusto gusto ko na.
Idol, time check tayo. Mag six P M na. Pero maliwanag pa rin.
Ari, oh, ari pa, oh. Kita, oh.
At uwi na kami. So maglalakad pa kami ni Love ng ano, ng mahigit fifteen minutes siguro papunta sa Iki kasi doon kami sasakay ng bus pabalik doon sa tindahan nila Otol. Paalis na kami mga kaidol. Bye bye.
Bye!
Bye, te.
Next time ulit.
Bye-bye, gyud. Kamo gyud next time.
Dili dili na dili ka?
Ayan. So, sitaw nila oh, dito lang sa gilid oh.
Dili, doon, anong siya pa?
Dito lang nila oh.
Ano wala lain lain na okra nga.
Oh, may sapat oh.
Gusto na ko na na bilog.
Ayan oh.
Oh. Night.
Sangaw te.
So, ayan. Maglalakad tayo mga kaidol papunta sa Iki. Kasi doon tayo sasakay ng bus. Bye! Yan. Lakad na kami ni Love. Puntang Iki. So, hindi na mainit kasi alas sais na. So, andito na tayo sa may Iki. Whew, pawis. Pawis din sa paglalakad. So, titingnan natin dito kung anong bus ang sasakyan natin papunta kina Utol. Kasi hindi pa namin na-try mag, mag-bus papunta doon eh. Ngayon, matatry na natin. <laughs> Titingnan namin dito kung anong bus masasakyan papunta doon sa tindahan. Alright. Wala pang bus mga kaidol. At upo muna tayo dito. Antay tayo ng bus. Dito na tayo sa antayan ng bus. Yan o. Park Town ang papunta doon kina Utol na bus. Alright mga kaidol, at andito na yung bus na ating sasakyan. So yan po na sila lab.
はい、皆さんお待たせしました。このバスはパークタウン学園前行きです。
Ata. Ito sa likod. Alright, at andito na tayo sa may bus mga kaidol. Sasakay na tayo. Yun. Alright, paalis na tayo mga kaidol. Yun. Ang ganda ng bus nila dito. Maliwalas. Um,
はい、次は春日町です。通過いたします。はい、停止信号です。止まります。
alright, so andito na tayo mga kaidol. Baba na tayo.
ご注意ください。
See, yun na na.
はい、あ、違います。ね、はい。あ、大丈夫ですね。はい。
Ayan, kalabas na tayo. Sa ano pa sa pagbayad. Kasi in, hindi nag ano, hindi nag babarya yung machine niya.
Unsa man kang driver uy?
Walang barya yung machine niya. <laughs> Kaya uh, nag ano pa siya sa wallet niya. So andito na tayo. So first time namin sumakay ng bus ni Love papunta dito sa tindahan nila Otol. So sa susunod pag magpunta kami dito mag-train, ah, alam na namin pupunta dito sa kanila. Mag bus na lang. Ah, dito na tayo sa Mangkulas. Ah, ayan na. Andito na tayo sa may Mangkulas. Woo! Sarap pag mga ganun eh. Experience ba? Alright. Dito na kami. Uy, si Otto lang andito. Ah. <laughs> Alright. Dito na tayo. Yan, time check tayo mga kaidol. seven twenty na ng gabi. So, medyo mahaba na tong video natin mga kaidol. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So, sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.